Oh, good morning mga kaaro. At uh, ako'y uh, pupunta ng ano, palengke. Uh, bibili ako ng tawag dito, uling. At uh, may iihaw ako na ano, na ano ba to? Panganang ano, last week ko na po ito nabili eh. Kaya lang ngayon ko lang ano, ngayon ko lang iihaw ito. Ito siya. Yan. Panga ng ano yan. Uh, panga ng tuna. Yan. Naka-plastic pa yan, mga kaaro. Tapos, kasi dumating yung anak ko, uh, magsisinigang ako ng hipon. O, lalagyan ko ng ano to yan, uh, uh, buto-buto na naman, sinigang na <clears throat> buto-buto na may hipon naman. Ganun din. Ganun din sa ginawa ko muna. Uh, ano naman yung buto-buto din, pero iba-iba naman to ako. Hmm, ito naman, namimiss ko to. Itong ano na to, <clears throat> na panga ng tuna. Ayan. Aywan ko, galing pa na ata ng Gensan to eh. Ito frozen eh. Pero okay pa rin. Iano ko yan. Ihaw pang ihaw yan. O, ito naman, o, malalaking hipon. O, yun. Tapos bibili ako ng ano, bibili pa ako doon sa palengke. O, abangan nyo na lang ang <clears throat> part two na uh, <clears throat> part two na pagluluto ko mga kaaro. Hmm. <laughs> Sibugan na naman, <laughs> kainan naman tayo. <laughs> Eh, eh alam ko yung ano ko kasi na dalaga ko, yung panganay ko eh intern sa Region one sa Dagupan. Eh, karating, uh, lagi siyang napupuyat. Siyempre kailangan mo ng uh, pakainin ng ano para maging malakas siya. Kasi sinasabi niya, eh, nangihi, uh, ano, eh sabi ko, mahina raw yung ano niya. Eh sabi ko sa kanya, eh tiisin niya dahil yung pag-aaral niya ay sa kanya naman. Sila, siya ang makikinabang. At, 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 at ng kanyang magiging pamilya balang araw. O, kami naman, siyempre, uh, tumatanda na, matanda na. Hindi naman sinasabing matandang matanda na. Eh, siyempre, ganyan ang magulang, gagampanan natin ang nararapat bilang ano, Bilang magulang, siyempre, gagawin natin lahat. Kahit tayo maghirap, basta wag lang sila. Oh, alam niyo naman, eh, siyempre tayong mga magulang, ganyan tayo. Eh, ganyan natin kamahal ang ating mga anak. At uh, basta masipag sila mag-aral, huwag tayong mag-atubilang pag-aralin. Magsumikap tayo. At, uh, ano, <clears throat> eh, alam ko naman, yung mga anak natin, basta masipag, yung kanilang pangarap ay kanilang mag, uh, makakamtan balang araw. O sige po, mga kayo, para akong <laughs> nagdada. Babay na. Eh, yan sinasabi ko lang. Eh, tayo, siyempre, tayong mga magulang talagang ganyan. Eh, proud tayo sa ating mga anak, basta masisipag mag-aral. O, al- alam na natin kung saan sila mapatu- patutungo sa kanilang tatahaking buhay. <laughs> O, sige, bye-bye. Bye-bye mga kaaro. Abangan nyo na lang, part two. <laughs> Pa, ewan ko, ba, medyo mama, o siguro may part two, part, part three kasi mag-iihaw pa ako ng ano, ng panganang uh, tuna. Oh, iyan ay ano ha, hindi ako mayaman yan. Hiniram ko lang yan sa kaklase ko doon sa ano. Ah, ang alam mo naman pagka sumahod ako sa ano, barangay. <laughs> Ba, pama, yun ano ay pinambabayad ko. Hmm, mali ka, hindi naman ano. Uh, pag ang misis ko nagpa ano naman nagpadala ng allowance ng ano, yun. May allowance kami sa ano. Ayun, tinitipid ko. Tapos lumalabas din ako sa ano, o pag may uh, ihinging mga anak ko sa baon, o yun. Yung kinikita ko sa tricycle, <laughs> yun ang ano, mapapasada ko yun ang binibigay ko. Uh, yung bunso ko, pag uh, nagtitraining, pupunta ng ano, magic, uh, doon ang ano nila, eh, uh, ano nila, eh, binibigyan ko ng pamasahe. O sige po, ta, <laughs> thank you po, eh, parang ano, parang kinikwento ko yung buhay ko. <laughs> Ah, sige, bye-bye mga kaaro, bye-bye, bye-bye.